Ang bidyong ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na tumangging magpakilala. At kuha di umano ang bidyong ito dalawang taon na ang nakalilipas. At ayon sa kanyang kwento, noong tatlong taon pa lang di umano ang kanyang anak na babae, ay madalas di umano itong napapatingin tuwing gabi sa kanilang bintana at bigla na lang itong natatakot na para bang meron itong nakikita. Pero noong una hindi niya di umano ito pinagtuunan ng pansin hanggang sa isang gabing nilalagnat ang kanyang anak at nagising itong umiiyak at itinuturo ang kanilang bintana. At bagamat wala naman di umano siyang nakikitang kahit ano noong mga oras na ito, ay nakaramdam na di umano siya ng kilabot. E kinuwento niya ito sa kanyang mga kaibigan at sinabihan siya ng isa sa mga ito na subukang kunan ang kanilang bintana ng magdamag. Ginawa niya naman ito at dito nga ay kinilabutan silang lahat sa nakuhanan ng kanyang kamera. Mula sa bintana makikita ang isang transparent na imahe na mistulang isang tao na may puting kasuotan na dumaan sa kanilang bintana at mistulang lumulutang. At marahil ito di umano ang nakikita ng kanilang anak sa tuwing napapatingin ito sa bintana. Ayon sa ating sender ay mahaba di umano ang bidyong ito, pero sa di malamang dahilan ay tila nagloloko ang video at tanging ang maikling bahaging ito lamang ang napanood nila at naitatabi nila magpasa hanggang ngayon. At ayon din sa kanya, matapos ito ay tumawag sila ng pare para pabendisyonan ang kanilang lugar. At pagkatapos nito ay nawala na rin di umano ang nagpapakita sa kanilang anak.
May isang batang babae sa Mexico ang nagbahagi sa TikTok ng ilang mga videos na kuha di umano sa kanilang tahanan na kung saan ay ginagambala di umano siya ng isang multo o entity. Ang unang video na ipapakita ko sa inyo ay kuha niya isang gabi nang magising siya sa mga ingay na naririnig niya, dahilan kung bakit naisipan niyang mag-record. Narito ang kanyang nakuhanan.
Facu, Facu. Facundo, levántate, por favor. Levántate.
Sa maikling video ito makikita na binuksan ng tila isang babae na may mahabang itim na buhok ang pintuan ng kanilang kwarto. At noong mga sandaling ito ay hindi na di umano siya makagalaw sa sobrang takot at hinintay na lang niya na dumating ang kanilang mga magulang. Makalipas ang ilang linggo, nagising siya alas kwatro ng madaling araw dahil sa walang tigil na pagkahol ng kanilang alagang aso at napansin niya na nakatitig ito sa labas ng kanilang bahay. Kaya naman sinubukan niyang kunan ang lugar kung saan ito kumakahol at nakatitig.
Eran las cuatro de la mañana y mi perrita no paraba de ladrar cuando salí capté esto.
Noong una ay wala naman di man na siyang nakikitang kahit ano sa lugar kung saan nakatitig at kumakahol ang kanyang aso. Pero matapos niyang mapanood ang bidyong kuha niya nung gabing ito, ay nakita niya ang isang itim na figura na nakatayo lang sa bahaging ito at mistulang nakamasid lang din sa kanila. Makalipas pa ang ilang linggo habang siya ay nag-iisa sa kanilang tahanan, ay muli siyang nakarinig ng mga tunog na nagmumula sa kanilang ibaba at sinubukan niya nga ulit itong kunan sa kanyang kamera.
Hola, gente. Otra vez el ruido ese. Facu está haciéndome compañía hoy, pero ya estoy sola. Todo el día se escucha un ruido de abajo. Y la verdad que no sé. Ay, la concha, con olor a algo ahí. Sora.
Sora, subí. Ay, no, Dios santo. Nera.
Habang siya ay pababa ay nakita niya mula sa hagdanan ang buhok at mga kamay na ito ng mistulang isang tao. Pero nang agad-agad siyang bumaba para silipin ito mula sa hagdanan ay wala namang tao na naroon. Totoo nga kaya mga nakuhanan niya sa mga bidyong ito? Haunted nga kaya ang kanilang bahay? May isang multo nga kaya o entity na gumagambala sa kanya? E-comment nyo lang sa ibaba ang inyong opinion. Ang Japanese ghost hunter na si Shiro, kasama ang dalawa niyang kaibigan na sina Tei at Boss, ay nag-imbestiga sa isang abandonadong gusali sa Japan na pinaniniwalaang haunted, na kung saan sinasabing marami di manong nagpaparamdam at nagmumulto. At sa pagpasok nga ng tatlo sa gusaling ito, ay napagpasya nila na maghiwa-hiwalay at sina Boss at Tei ang maglilibot sa ibaba, habang si Shiro naman na maglilibot sa itaas.
なんかを表してんのか。首つってるみたいだね。
っすね。じゃあ行きましょう。どんな行きます。あ、待って。ん真っ白ですよね、多分。あ、待って。あ、待って。かーきーん。
えー、なにこれ、これ、これ。
いやいやいやいや、広いって。
広い。
あ、あ、これ、あれか。
でもここほら、大浴場とか玄関なんあるよ。
え、大浴場？あ、結婚式場？
なんあるよ。
あ、結婚式場？
なんあるよ。
あ、結婚式場？
結婚式場がこの階にあるんだ。
えあ、なんか、あ、言ってましたね、それ。
うん。
やばいやばい。
そこがやばいっていうね、噂を聞いてますんで。
あ、マジっすか。
すごい綺麗。
すごいですね。
どうですか？お
あー、特に、あ、綺麗、なんもない。
あれ、なんもない？
え
おえ、なんか不思議。
今、鍵、歩かなかったですけど。
か、え、え
え、どうなってる？あ、これフロントか。なんか、うわー。おお
え、どうした？
お、ほらほら。えいる、いる、いる。
ええええ
誰かいる。ほら。
え、ちょっと待って、待って、待って、待って。
Habang nasa ibaba sina Boss at Tay, ay nagumpisa na silang makarinig ng mga tunog at may nai-record pang boses ang kanilang kamera. At matapos ito ay nakarinig naman sila ng mga yabag sa bahaging ito.
これさ、なんか、そういうことしてるでしょ。絶対これなんかしてるよ。あの、えこんにちは。なんでここに調理場があるの？うん、めっちゃ鳴ってる。ここ、ビビったんだこれ。ここかなってんの、さっきから。えこんばんは。いるじゃん。なんか。
Habang si Shiro ay nasa itaas, ay nagumpisa na rin siyang makarinig ng mga tunog. At habang siya ay nasa loob ng kwartong ito, ay nakita naman niya ang pagsara ng pintuan. Pero sa kanyang paglabas para tignan kung ano ang posibleng nagpagalaw nito, ay wala naman siyang nakita na kahit na ano.
そしたら、と見つけたんで、白に連絡します。
はい。
あ、たたたたたた。
あ、すいません。テイさんから電話来てました。
なんかあったの？
あ、あ、取れます、取れます。
大丈夫です。
あ、いきます。
大丈夫です。
あ、白から帰ってきたんで、今出ます。
あ、ごめんごめん。もしもし。あ、うん、なんかバツバツなってんの。はいはい。うん。あ、マジ？え、どこで？え、地下に結婚式場あるんだ。一応。スピードボックスやってみてよ、じゃあ。スピードボックスとかイーエムエフとか。 <laughs> いや、お願いしますよ。今日ボスさんいるから大丈夫でしょ。はい、すいません。じゃあ、はい。
これさんがいです。
Nang tawagan ni na Boss at Tay si Shiro at ibinaba ni Shiro ang kanyang kamera sa sahig, makikita ang isang itim na figura sa bahaging ito ng mistulang isang tao na nakatitig sa kanya mula sa dilim na makikitang nagtago ng kunin na ni Shiro ang kanyang kamera. At ilang saglit pa ang lumipas ay muling may nahagip ang kamera ni Shiro na isang itim na figura na mistulang isang tao. Ang mga tunog at mga pagpaparamdam kayang ito na nakuhanan ng grupo ay mga patunay na totoong haunted ang abandonadong gusaling ito. E isa nga kayang multo ang nakuhanan ng kamera ni Shiro sa bahaging ito. Kayo, ano sa palagay nyo? Ang Gangkwa P Team ay binisita ang isang abandonadong gusali sa Thailand na pinaniniwalaang haunted. At ayon sa mga kwento ay marami di umano ang nakakakita sa mga multo na gumagala sa gusaling ito tuwing gabi. At sinubukan nga ng Gangkwa P Team na magsagawa ng isang ritual para subukan makipag-ugnayan sa mga di umano'y kaluluwa na posibleng naroon.
กลับหัวเลยเนาะเพื่อ เป็นการหยามเขาเลย หืม
อืม อืม อะไรไม่ชอบ โยกโยกเฉยๆ เออ อ่ะแอป ก็ยังชิวๆอยู่เนาะ เสียงรถมันดังด้วยแหละว่าเนาะ คิดว่าเสียดายมันขึ้นไปข้างบนไม่ได้วะ ถ้าขึ้นไปข้างบนได้เออถ้าขึ้นไปได้มันจะมันจะได้สื่อไปไปตรงที่จุด จุดของเขาจุดเกิดเหตุมากกว่านี้จุดที่เขาลือ เอาของมาเอาทูบมา อืม เอาแอปถุงถุงนั่นอยู่ไหนถุงถุงวางอยู่ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปก่อนแล้ว เฮ้ย เฮ้ย แล้วส่งไฟไง เหี้ยหัวกูตั้งเลย
โยก ไอ้เหี้ยชัดเจนเลยเบี้ยเฮ้ยเมื่อกี้
ไอ้ที่ไม่มีหัวด้วยอ่ะ
Matapos na magsagawa ng grupo ng isang ritual, ay wala naman silang nakita o narinig na kahit na ano. Kaya naman inisip nila na baka kalokohan lang ang mga kwento sa gusaling ito at nagpasya na silang umalis. Pero habang sila ay nagliligpit ng mga gamit, nagpakita sa kanila ang isang imahe ng mistulang isang tao na walang ulo na lumalakad patungo sa kanila.
Matapos nito, sinubukan pa ng grupo na balikan ang lugar kung saan ito nagpakita, pero wala na ito at hindi na ito ulit nagpakita sa kanila. Pero totoo nga kaya mga nakuhanan ng grupo sa bidyong ito? E isa nga kayang multo na walang ulo ang nagpakita sa kanila? Kayo na ang bahalang humusga. Ang Italian Ghost Hunters na sina Paolo, Debbie at Gian ng YouTube channel na Paranormal Investigations Team ay binisita ang isang abandonadong simbahan sa Italy na kung saan sinasabing may isa di umanong entity o demonyo na may wangis na parang isang madre ang madalas di umano na nagpaparamdam at nagpapakita, at sinubukan ngang alamin ng grupo kung may katotohanan nga ba ang mga kwentong ito.
Perché adesso mi ha spento tutto qua? Perché? Oh, raga!
Rumori. Che c'è?
Mi ha spento la torcia. No, sono rimasta al buio totale e un qualcosa mi ha, nell'orecchio mi ha fatto. Raga, io sto morendo.
Aspetta, io ti do un altro, un altro faretto.
Sto morendo, te lo giuro, stavo per andare di qua.
Paolo, il problema è che mi si continua a stoppare la registrazione.
No, ma infatti non è normale.
Non è normale perché io vorrei avere un video dopo essere venuto qua per tre ore.
Lo dicevo già prima nel video.
Io passo di lì e ogni volta mi ritrovo senza video.
Lo fa, lo fa apposta.
Che cazzo è?
Cosa? Oh mio Dio, che roba è? Oh! Dov'è Debbie? È in chiesa. Debbie? Topo. Topo. Io l'ho filmato. Topo, cosa fai?
Sa umpisa pa lang ay nakarinig na agad si Debbie ng isang paghinga. Pero hindi siya napigilan nito at pumasok pa rin siya sa loob ng simbahan. Pero habang siya ay narito, nakita nina Paolo at Gian mula sa pintuan ng simbahan ang isang itim na figura na mistulang isang madre.
Agad-agad na tumakbo ang dalawa papunta sa kinaroroonan ni Debbie na noon ay nasa loob ng simbahan. Pero wala namang nangyaring masama dito at dito na nila tinapos ang kanilang investigasyon. Pero haunted nga kaya ang simbahang ito? Ito na nga kaya ang sinasabing entity o demonyo na may wangis na parang isang madre na madalas di umano na nagpapakita sa lugar na ito? Kayo, ano sa tingin nyo? Ang ating bonus clip ay isa na namang nakakagulat at nakakapangilabot na video. Kaya naman muli akong nagpapaalala na kung kayo ay may sakit sa puso o masyadong magugulatin, ay mas makabubuti kung i-skip nyo na lang ang video ito. Ang video ito ay isa lamang P O V o pagsasadula at ang kwento ay tungkol sa isang lalaki na nakatanggap ng mensahe mula sa isang babae na nagsasabing nagloko ang kanyang kasintahan kasama ang fiancé nito. Tinanong siya nito kung gusto niya bang gumanti at dahil sa kanyang galit ay pumayag naman siya na makipagkita dito. Pero merong nangyari nung gabing ito na hindi niya inaasahan.
I'm here. Huh? Aku tak bagi address apa? Here? Eh!
Nakatanggap siya ng mensahe mula sa babae na naroon na di umano ito sa kanyang bahay. Yun ay kahit hindi naman niya ibinigay ang address niya dito. Matapos ito ay narinig niya ang pagtunog ng doorbell, pero nang silipin niya kung sino ang nasa pinto ay wala naman siyang nakitang tao.
Apa kau nak? Ha?
Nakarinig siya ng tunog sa loob ng bahay at mula rito ay nakita niya ang isang multo na akmang papalapit sa kanya. Pero sa kanyang pagsalag ay bigla na lang din itong naglaho. Pero di pa siya nagtatapos.
Jangan kacau abang. Jangan kacau. Popos.
Nang inakala niyang tapos na ang mga kababalaghan at wala na ito, ay muli itong lumitaw sa kanyang harapan na ngayon ay mas malapit na sa kanya. At dito na nagtatapos ang ating video. Kung nagustuhan mo ang video ito, sana ay mag-iwan ka ng like at ng iyong komento. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, ay mag-subscribe ka na at i-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga bago nating upload. O paano? Paalam mo na sa ngayon at kita-kits na lang sa susunod nating video. Maraming salamat! Hi! Kung meron kang mga videos na pwede nating i-content sa ating munting channel, i-email mo lang ito sa sir creeps t v at gmail dot com o kaya naman na i-P M mo lang ako sa ating Facebook page. Maraming salamat!